Po, po, alalay lang po.
Sa YouTube. Trending ako dito sa YouTube, oh, lum- lumungoy, lu- lumungoy ako hanggang dito sa Q C. Tulugan. Kaya tinitingnan ako dati kahit madaling araw.
Trending din. Doon siya nadali yung trending mo rin ba?
Ayan mga kababayan, magandang araw. Nandito tayo ngayon sa Quirino Grandstand. Makikita po natin na handang-handa na ang Quirino Grandstand para sa pagdadaos ng Peace Rally bukas ng ating mga kapatid na I N C at mga iba't ibang grupo o reliyon na gustong sumama sa Peace Rally na ito. Ah, ayan, may pinapaikot na rin ngayon na mga
Tao bukas po. So, wala pa talaga mga kabayan.
K nine
Kung meron man, yung mga malalayo na paunti-unti dumarating yung mga nandito.
para sa kasiguraduhan ng ating mga kababayan.
So, marami naman na actually kaso nga lang bukas pa sila. Inantay nila yung mga kalupin nila. Kasi
Ayan, nandito yung mga kapwa nating content creator, mga media.
wala, wala pa magmi-meet bago sila pupunta rito. So, doon sila sa area ng Underside.
Mga kababayan, bawal po dito yung sumigaw ng anti-Duterte o anti-Marcos.
So, doon sila
Ipagsantabi muna natin kung ano man yung mga bangayan na nangyayari ngayon.
sabay-sabay sila.
Ito po'y peace rally ng ating mga I N C.
Kung ano yung sinabi
Kapayapaan para sa lahat, mga kababayan.
nandun sila. Kung gusto nyo, isa sa daan natin yung kasi kung kumusta yung sitwasyon nila doon.
Ayan.
Dahil nga, bawat nandun nandun ang mga kapulisan, nag-aantabay. So, ganun po iba, mga kabayan. Madaling araw po ito, mga kabayan.
Uh, bukas ng umaga, isasara na yung mga ilang parte ng Manila at ng Pasay.
Hey sir, nandiyan pala kayo?
Ayan mga kababayan, may mga tent na dito na tinatayo at may mga comfort room na rin uh, nilalagay sa iba't ibang sulok dito. Inaasahan na one million na I N C member ang dadalo dito sa Quirino Grandstand. At meron na rin ditong mga sasakyan at mga bus na galing pa sa iba't ibang probinsya, unti-unti nang dumadating. Ayan mga kababayan, uh, handang-handa na ang Quirino Grandstand para sa peace rally ng I N C at ng mga kababayan natin na gustong sumama dito sa peace rally ng ating mga kapatid na I N C. Inuulit ko mga kababayan, uh, bawal po dito ang sumigaw ng anti-Duterte o anti-Marcos. Ito po'y rally para sa ating kapayapaan.